Okay, muli po nating pupuntahan yung isang security guard na kung saan hindi na po makatayo upang muli nating bigyan ng tulong. Ano po? So bago po doon, shout out muna sa aking mga very supportive na mga followers, sponsor, sa aking mga viewers, sa mga nagre-react, comment at nag-share lagi ng aking video. Maraming maraming salamat po sa inyo at patuloy mo niyo po akong sinasamahan para mas marami pa tayong tao matulungan. So, tuloy po tayo doon. Okay, diretso po tayo dito. Ito po yung medyo masikip na daan papunta doon sa bahay ni Kuya. Ano po? At si Kuya ay hindi niya makanasang dumaan dito dahil hindi siya makapaglakad. Ano po? Okay, muli po, andito tayo sa bahay ni Kuya. Pero bago po doon, shoutout muna sa aking mga sponsor dyan, kay Bro Garrett Paginawan, kay Ate Bibian Oltiger, at siyempre doon sa nagbigay ng tulong na hindi po magpasabi ng pangalan, shoutout po sa inyo dyan. Shoutout din po kay Kuya Rene at Ate Trex Papasin. Ano po? Shoutout po sa inyo dyan. So, pasok tayo dito kay Kuya. Ayan. Okay, pasok tayo. Ayan, Kuya, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Ayan, ayan si Kuya. Ayan, nakaupo pala si Kuya. Nakaupo pala po kayo.
Opo.
Ayan. Ayan.
Binuhat lang po yan.
Parang di matagal.
Binuhat. Pero hindi po matagal na nakaupo.
Opo.
Pag nakaganyan kayo, anong nararamdaman ninyo?
Di bale, masakit. Masakit. May masakit. Pero tinitiis lang po.
Tinitiis, ayan.
Sakit sa likod.
Nakaranas ka ng magpahilot, Kuya?
Opo, kahapon din hinilot din yan dito.
Marami na pong beses.
Meron pong nag-comment sa akin dyan sa social media natin, sa post ko po na naghihilot daw siya, taga rito lang din daw siya, na parang nasa bilya po siya.
Mm.
Sabi ko sa kanya kung pwede kanyang tulungan. Willing siyang matulungan, na parang ihatid sundo lang siya, maghilot.
Mm.
Nasabi niya na meron daw nangyaring ganyan din na nahilot niya. Ayan. Merong sa pag-post natin ng video, Kuya, merong naantig na isa sa ating viewers na yun po ay laging nakatutok din sa aking mga video.
Wow, God bless.
At siya po ay seman. Kumbaga kung kailan lang siya nakatabi doon niya napapanood yung video. Malimit po sa mga post ko, malimit po nagsishare siya. So hindi lang po magpabanggit ng pangalan. Maraming maraming salamat po sa iyo dyan, Kuya. Ingat po lagi dyan sa iyong trabaho. At nawa ay patuloy kang pagpalain ng Panginoon Diyos at patuloy ka pang biyayaan upang patuloy mo kami matulungan, mga kagaya ni Kuya, matulungan natin. So Kuya, kumusta po nung nasimula na vlog kayo? Meron na pong mga may nagpunta po dito na nag-alok sa inyo ng tulong? Wala pa po?
Wala pa po.
Wala pa po, ayan. Hindi pa po napapansin yung inyong video, hindi pa po na ano. Sana mapansin ito, makita ng mga tao na talagang karapat-dapat kayong tulungan. Ayan yung asawa ni Kuya, ayan, may bibi pa pala.
Wala yung dalawang bata.
Tapos yung nanay niya.
<laughs> Yung nanay po. Yan po ang nag-aano sa kanila ng suporta ng pagkain.
Ito ang panganay niya po. Panganay. Ayan yung nanay niya na nagsusuporta ng pagkain.
Nagatrabaho araw-araw, paupa.
Ayan. Nagpaupahan yung nanay ng tulungan para may pakain sa kanila. Ano po? Ayan, Kuya, ano po masabi niyo? Baka magusto niyo pang manawagan.
Nananawagan po ako sa kay Sir Raffy ulit, Sir Raffy Tulfo, na sana po mapansin ninyo ang aking video at matulungan niyo po kami.
Ayan.
Ganun din po kay Ma'am Jessica Soho. Sana Ma'am, kahit papaano ay matulungan niyo po ako. Salamat po sa nag-sponsor. Maraming maraming salamat po kahit papaano ay napapansin niyo po yung video namin, yung vlog ni Kuya, at kahit papaano maraming salamat po kay sinuportahan niyo po kami kahit konti lang po. Maraming maraming salamat po.
Ayan kuya, ito po yung galing doon sa kaibigan natin nagpabigay muli ng tulong. Maraming maraming salamat po doon sa binigay ng tulong, nakarating po sa kanya yung tulong na binigay nyo. At muli po ako nananawagan sa mga kitang bidyong ito na si kuya isang security guard na bata pa at maliliit pang anak na gusto niyang itaguyod yung kanyang anak pero hindi niya magawa sapagkat sa kanyang sakit na naramdaman ngayon, sa kanyang dinadalang sakit. Na nakita ko po yung buto ng spinal cord niya ay naglihis na. So doon din po sa mga nakakaalam kung anong pwedeng gawin, pwede kayo mag-comment sa post na ito. At lalong higit po doon sa mga nakapanood ng video ito, hiniling ko po na i-share nyo po na i-share yung video ito upang sa ganun po makarating sa tao may mga mabuting loob na gaya ng parating ng tulong na ito upang sa ganun makatulong tayo kay Kuya. At hindi lang kay Kuya, sa mga tao nga lagi kong binablog na nakapokus lagi ako sa may mga taong may mga kapansanan upang matulungan. Ang hangad po ng video ng aking page na ito ay makatulong sa mga taong may kapansanan. Ako po ay hindi pa kumikita sa social media. Marami nagsasabi na ginagawa kong hanap buhay, pinagkikitaan ko. Pero nakita po ng mga tao na kagaya ni Kuya. Makita nyo po, hindi pa ako sumasahod sa social media. Wala pong kinikita dito. Nagbibigay po ako, nagpaparte po ako ng sarili ko para makatulong. Hindi po ako naghahangad na sabihin kumita dito. Pero kung kakaloobin na kumita, muli pa rin po yung kikitain ko. Itutulong ko sa mga taong kagaya ni Kuya may mga kapansanan para tuloy-tuloy po yung ating page at tuloy-tuloy pong gusto ko ipakita sa bawat isa na narito sa mundo na may karapatan tayo magtulong, may kakayahan tayo magbigay ng tulong sa mga taong nangangailangan ng tulong.
Praise God po.
Kahit mahirap lang tayo, basta ang puso ay bukas sa pagtulong sa tao. Maraming salamat po, Kuya. Naway pagalingin ka ng Panginoon. Meron pa akong na-vlog nung mga nakaraan na umiihi ng nana sa isang dinala ko po doon sa doktor ng herbal. Gumaling po siya. Parang himala, 3 araw lang siya doon. Gumaling, naghimala. Sana po yung paghipo at yung dalangin lagi natin sa Panginoon ay dinggin na kaya gumaling. Baka may gusto pa kayong sabihin. Yeah.
Wala na. Yan lang po, nagpapasalamat pa ako sa lalo po sa nagbigay na ito. Malaking bagay na rin po ito sa amin. Yun lang po.
Okay, maraming salamat.
Sana marami pa mabukal sa loob.
Ayan, yung kanyang asawa. Te, baka may gusto pa kayong sabihin. May mga kamag-anak kayo kung saan, pwede kayong manawagan. Baka sila'y nakaluag, pwede kayong matulungan.
Taga Palawan
Ayan.
Thank you po sa nagbigay ng tulong, kung sino ka man po, maraming salamat po.
po eh.
Sana po matulungan niyo po yung asawa ko gumaling. Kasi po mahirap po na walang ano po magtrabaho, lalo na po may maliliit po kaming anak. Sana po may magtulong po, mapagamot ng asawa ko.
Ayun. Si nanay yung naghanap buhay sa kanila ng tulungan. Sa anong trabaho niyo, Nay?
Nagpapaupa po ng gamas.
Ah, nagpapaupa kayo ng gamas. Tubigan po. Magkano po ang araw sa tubigan? Paggamas? 300 po. Yun ang inyong pinagkakasya sa isang araw.
Napagtiyagaan lang po namin.
Pero marangal na trabaho po, Nay, ang paggagamas sa tubigan. Araw-araw din po yon.
Hindi naman.
Hindi rin po. Paano pag wala pong gamas?
Tapos na pati ngayon.
Pag wala pong gamas na, ano pong kinabubuhay?
Wala. Sa bahay lang rin.
Ayan.
Napadyak-padyak yung asawa ko.
Tri-bike.
Mhm.
Sa Roxas po. Ayan. Ang trabaho ni nanay ay pagpapaupa ng gamas. Yung kanya namang asawa ay pagbiyahe ng tri-bike. Nanay, nakaranas din po ako magbiyahe ng tri-bike nung panahon noon na year 1997, 2 piso pala ang pamasahe sa Romblon, sa Odiongan Romblon, sa asawa ko. Mahirap po magbiyahe ng tri-bike. Talagang susugat ang puwet mo ng kasisipa.
Mm.
Paupo sa bike.
Dati ako nagbabike din. 3 piso ang pamasahe.
Nagbabike din. Ayun. So, ayan.
5 years ako dyan na nag ano.
Bago sa inyo na manawagan, baka may sabihin kayo.
Nananawagan po ako na nanay ng anak ko na may sakit po. Sana po kung sino man sa inyo ang maluwag sa pusong tumulong na upang gumaling po siya ay aming ipapagamot kapag may tumulong po. Sa ngayon po ay inaalalayan pa po namin siya. Kasi po isa pa ay kulang-kulang ang aming mga budget kaya matagal po namin siya maiintindi. Kaya po kung may mga nakatulong na rin kahit papaano, magpapasalamat po kami ng maraming marami. Sana po ay may maluwag pa uli na makatulong muli sa inyo.
Ayan.
Ano po.
Lahat ng nakausap ko kay Kuya, lahat talaga lumuha. Kahit ako, luha muli. Sa nakita ko kasi, may mga anak maliliit. Tapos bata pa si Kuya. Yun nga, ang pinagkikitaan ng hanap buhay ay ganyan lang. Nairamdam ko po ang kahirapan dahil isa po akong likas na mahirap. Na kung ano yung inyong naramdaman, yun din po ang naramdaman ko. At salamat doon sa aking sponsor kay Bro Garrett. Siya po yung nagbukas at nagturo sa akin na makatulong ng marami sa mga tao. At yung mga ibang nakasuporta po sa akin, yung mga OFW dyan, na pag nakakaluwag sila, nagbabahagi din sa akin. Sa mga kina Kuya Rene at Tex Papasin dyan, kina Floriana Golinya, kina Port Antonigo, kina Kuya Doc Larry Maliwanag, Dr.
Mm.
Celia Go. Siyempre sa buong pamilya ni Bro Garrett Paglinawan. No po. Maraming maraming salamat sa lahat po nagbibigay. Sa mga viewers ko dyan, sa mga followers, sa malimit nag-react at nagko-comment at sa nagsishare ng aking video. Napakalaking bagay po yon dahil yun po itulong nyo na kina Kuya hanggat may taong nagsishare ng video, hanggat taong merong nagsishare, may taong panibagong makita at meron tayong inaasahang may panibagong taong makita ng video at baka may panibagong tao na makatugon sa problema nila. Yun lang po, muli, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta kay Kuya.
God bless po.
Pagaling po kayo. Nay, pasensya po kayo sa nabigay na tulong galing dun sa followers namin.
Salamat po.
Maraming maraming salamat po. Ingat po lagi. Okay.